Praises to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at muli tayo ay mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ito po yung gospel sa araw pong ito, yung gospel reading sa araw pong ito. At ito po ay ating kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 17, talata 7 hanggang talata 10. So ito po ay tungkol sa lingkod na walang kabuluhan. Sabi po dito, isipin ninyong kayo ay mayroong aliping nag-aararo o nag-aalaga ng mga tupa. Sino sa inyo ang sa kanyang pagdating mula sa bukid ay agad na magsasabi, "Maupo ka at kumain"? Hindi ba ang sasabihin mo pa nga sa kanya, "Ipaghanda mo ako ng makakain. Magbigkis ka, paglingkuran mo ako habang ako ay kumakain at umiinom. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ikaw ay kakain at iinom." Pasasalamatan ba niya ang aliping iyon dahil ginawa niya ang mga bagay na iniutos sa kanya? Sa palagay ko ay hindi. Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, "Kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming mga tungkulin." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Praise God, no? So salamat kay Lord na muli ay nakapag-live at makapagbahagi po ng salita ng ating Panginoon, no? Yung gusto ko po sanang i-share is yung Sunday Gospel. Kaso sabi ko may mission pa ako, no, sa week pong ito, no? May hayo po ako. So baka wala nang surprise, no? <laughs> Kasi baka siyempre mapanood din, no, ng mga kapre partner yung i-share ko ngayon, no? So wala nang surprise pa, di ba? So siguro ang Sunday Gospel sa susunod na po natin, no, na ibabahagi, about po yun sa talento na ibinigay ng kanilang Panginoon, no? Binigyan ng 5,000, binigyan ng 2,000, tsaka ng 1,000. So maganda pong pag-aralan yan. At so Pag-aaralan po natin yan siguro sa mga baka next week na, no? Kasi may hayo po tayo this week, no? So dito ang atin lang pag-aaralan. So ang sabi ko kanina, ano kaya yung magandang i-share, no? So tinignan ko yung gospel reading sa araw pong ito at ito po yung aking nakita. At isa rin po ito sa mga paborito ko talagang account sa Bible, itong Luke chapter 17 verse 7 to 10. Ito yung sinabi ng Panginoon na palagi niyang tinuturo sa kanyang mga lingkod na kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming mga tungkulin. No? Ito yung sinabi ng Panginoon na huwag nating tignan yung sarili natin na mas mahalaga tayo, na tayo ay importante, no? VIP o masyado tayong mahalaga, no? Kundi tinuturuan doon ng Panginoon na sa paglilingkod, hindi man tayo makatanggap ng pasasalamat, hindi man tayo ma-appreciate ng ibang tao, ang mahalaga doon is nagawa natin yung tungkulin na dapat natin gawin, no? Yung tungkulin na ibinigay sa atin, yung tungkulin na pinasukan mo rin, di ba? So dito, ang sabi ng Panginoon, sabi niya, kung ikaw, no, ikaw ay may-ari, meron kang alipin na galing sa may bukirin na nag-aalaga ng tupa o nag-aararo sa bukirin mo, piniprepare, no? O nagtatrabaho sa iyong bukirin, nasabi doon pag uwi niya ng bahay, madalas ang sasabihin mo, hindi mo naman sasabihin, oh, maupo ka at kumain, yun ang sabi ng Panginoon. Kundi ang sasabihin mo pa doon sa alipin mo na siya ay paglutuan ka, no? Serbisyuhan ka, at habang ikaw ay kumakain at umiinom, siya ay maghahanda para sa iyo. No? Hindi niya sasabihin na, oh, ano ka na, kumain ka na o magpahinga ka na. Sa kabila na yung alipin ay pagod sa pagtatrabaho, pagod sa pag-aalaga ng mga tupa, pagdating ng bahay doon, hindi mo sasabihin sa kanya na maupo ka o mamahinga ka. Kundi ang sasabihin mo pa sa alipin mo, siya ay maghanda ng iyong makakain, no? Para ikaw ay makakain at matapos mong kumain, saka lang siya makakakain. Diba? Kasi kung titignan natin, kasi ano yun eh, trabaho, katulad, di ba, pag pumasok ka bilang kasambahay, no, sa isang pamilya, siyempre inutusan kang mamalengke. Siyempre, pagdating mo doon sa palengke, pag uwi mo doon sa bahay ng amo mo, So, yung siyempre, anong gagawin mo? Di ba? Automatic, siyempre, yung pinamalengke mo, iluluto mo. <laughs> Di ba? Hindi ka naman pwedeng, hindi ka na pwedeng di naman na pagsasabihan pa ng boss mo, ng amo mo, na sasabihin sa'yo, oh, magluto ka na, di ba? O, ano na yun, matic na yun, matic na. Automatic na yun eh, di ba? Pag namalengke ka, inutusan ka sa market, no? Pag dating mo ng bahay, automatic na yun eh. O kahit na hindi ka galing sa market, no? Hindi ka galing sa palengke, automatic na yun pagdating ng alas 9 o kaya alas 10, di ba? Nagpre-prepare ka na, no? Ang sinishare ko yung setup natin ngayon, di ba? Pag nagtatrabaho ka sa isang pamilya, di ba? Pag alas 9, alas 10, automatic na yun, di ba? Na magluluto ka na, di ba? Kunyari, kung umaga, naglaba ka, di ba? Hindi mo pwede sabihin sa amo mo, pagod po ako, pagod po ako maglaba, so medyo pagod pa po ako, hindi ako makakapagluto ng tanghalian. Hindi po ganun eh. No? Automatic kasi yun dahil yun ang pinasukan mo. Kasama yun sa trabaho mo eh, di ba? Na ikaw na yung magmamanage ng oras mo, no? Kung anong oras ka magluluto, anong oras ka maglalaba, di ba? So, hindi mo pwedeng sabihin na, pagod ako, di ba? So, hindi yun eh. Talagang ano siya, yung part kasi ng ano mo, ng part ng work mo, no? Part yun ng trabaho mo, ng pinasukan mo. So, hindi ka na pwedeng, hindi ka na dapat turuan, no? At hindi naman pwede, dati hindi ka na yung mag-expect ka na pasalamatan. Kasi nga bakit? Kasi trabaho mo yun eh. <laughs> Di ba? Trabaho mo yun. So kung pasalamatan ka man o sa hindi, ano na lang, parang bonus na lang yan, no? Di ba? Kung mabait yung amo mo, edi nakakagaan din naman ang loob yun, no? Na pasasalamatan tayo. Pero in reality talaga, you don't expect naman eh, na pasalamatan ka doon. Kasi bakit? Kasi nga, trabaho mo yun eh, di ba? Unless na lang, may pinagawa sa iyo na outside sa responsibilidad mo, trabaho mo, di ba? Pag tumulong ka, automatic, pasasalamatan ka kasi hindi trabaho yun eh, di ba? Hindi naman yun ang trabaho mo, no? Pero dahil humingi ng tulong sa iyo o kaya ginawa mo, siyempre pasasalamatan ka kasi nagbigay ka ng favor eh. Diba? Hindi kasi siya part ng trabaho mo. O kunyari, sa pinagtatrabahuan ko, di ba? Pag walang maintenance, tapos yung ESM ko, yung manager ko, makikiusap sa akin, di ba? Na pwede ba gawin mo ito? No? Kung okay lang. O, siyempre, to have a good relationship sa boss mo, ginawa ko. So dahil doon, sasabihin niya sa akin, maraming salamat, no? Thank you. No? Kasi bakit? Kasi nga, Hindi kasi part ng trabaho ko yun, pero ginawa ko. Kaya nga nagpasalamat siya. Pero pag ginagawa ko yung trabaho ko, kahit pag nakita niya ako, kunyari ginagawa ko trabaho ko, hindi naman papasalamat yun eh. Ano, sasabihin niya lang, good morning. <laughs> Di ba? Ganon. Oh. O, okay ka lang, ganon lang. Pero sasabihin mo, pasasalamatan ka, eh lalo ako, ba't ko i-expect na magpasalamat sa akin yun? Eh, trabaho ko to eh. Di ba? Pero pag may hiningi siyang pabor na outside sa trabaho ko, dapat lang magpasalamat siya sa akin. Kasi bakit? Kasi hindi part ng trabaho ko yun eh. Pero ginawa ko. Di ba? So, ganun din ang sabi ng Panginoon. Kaya nga sa paglilingkod, dapat alam natin yung pinapasukan natin. <laughs> Kaya nga sa atin, mga volunteer tayo, di ba? Mga volunteer na naglilingkod sa Diyos. Hindi tayo pumasok dito na may sweldo, di ba? Pag nag-serve ka kay Lord, hindi ka naman na yung nag-apply sa trabaho na mag-i-expect ka na swelduhan ka, di ba? Kaya nga volunteer eh, di ba? Volunteer tayong nag-offer ng ating oras, ng ating buhay na gamitin ng Diyos sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. So volunteer eh, walang pumilit. So hindi ka dapat mag-expect ng anong pamang bagay kasi nga volunteer eh. <laughs> Amen po ba? No? At tingnan mo, yung mga taong nagbo-volunteer, yung mga rescuer, di ba? Yung mga nagbo-volunteer sa mga fire marshal, di ba? Kapag may mga kalamidad, nagbo-volunteer sila sa pagtulong. Nag-e-expect ba sila ng pasasalamat? Hindi naman eh. Nag-e-expect ba sila ng return? Hindi. Kasi nga, ano yun eh, yung spirit of ano yung voluntarism eh. Kasi alam mo yung pinasukan mo. Pero pag hindi mo alam yung pinasukan mo, ay volunteer pala to, maghahanap ka. Magrereklamo ka. Sabi na eh, hindi nila nakikita yung pagpapagal ko, hindi nila nakita yung ginagawa ko. Diba? So maghahanap ka. Bakit? Kasi una, hindi mo alam yung pinasukan mo. Diba? Kaya nga sa paglilingkod, kailangan alamin natin yung pinapasukan natin. Huwag tayo pasok ng pasok. <laughs> So, ganun eh. Diba? Sa paglilingkod sa Panginoon, una, dapat alam mo ano yung pinapasukan mo. Ikalawa, alamin mo kung ano yung trabaho mo. Diba? Alamin mo kung ano yung trabaho mo. So, thank you for watching, no? Sister Marilyn at si Brother Silo. Ayan, mga taga Montreal. Praise God, no? So, dito mga kapatid, no, makikita mo na trabaho mo yan eh. Una, alamin mo yung pinapasukan mo. Ikalawa, alamin mo yung trabaho mo. Diba? So, kung yun ay part ng trabaho mo, kasi yung sinasabi ng Panginoon dito sa alipin is part kasi ito ng trabaho nila eh. Part ito ng kanilang obligasyon. No? Praise God. So, Magandang umaga o gabi po kay Sister Amaze Gracious. No? So, dito mga kapatid kasi, part ng trabaho mo yun eh. Di ba? Yung pinapakita na ng Lord, ito yung pinasukan mo. And the same time, ito yung trabaho. No? Ito yung trabahong ini-expect, no, na ire-render mo o ibibigay mo. Ulitin ko nga, di ba? Kung nagtatrabaho ka sa isang pamilya o isa tayong kasambahay, di ba? Alam mo na eh kung ano yung kontrata mo eh, ano yung gagawin mo eh. Di ba? Kung part ng trabaho mo yung pagluluto, part ng trabaho mo yung paglalaba, kasama yun, pamamalengke. So, hindi mo na ini-expect eh, no? Napasalamatan ka dahil ginawa mo yun kasi nga part ng trabaho mo. Pinasasalamatan ka lang kung meron kang ginawa na outside, di ba? Amen? No? Outside sa trabaho mo o kaya gumawa ka ng isang pabor, then ikaw ay pasasalamatan. Normal yun, part yun eh, di ba? Kahit boss ka man o empleyado, di ba? Pag humingi ka ng pabor sa isang tao, automatic yun, no? Dapat kang magpasalamat sa taong gumawa sa iyo ng pabor, di ba? Pero kung yan ay part ng trabaho mo, don't expect na papasalamatan ka. Kasi nga bakit? Kasi trabaho mo yun. Kasi pag nag-expect tayo na pasalamatan, mali yung motibo natin. Di ba? Mali yung motibo natin. Baka gusto mo nagpapalakas ka lang. Di ba? <laughs> Mali yung motibo. No? Kaya hindi ganun eh, no, yung tinuturo ng Panginoon. Kaya nga napakahalaga, katulad ako nang nag full time po ko, no, sa paglilingkod sa Panginoon, no, sa Pilipinas. Ako po yung nag-aaral, no, sa kolehiyo. Kinuha ko yung komersyo, no, commerce. At hindi ko po siya natapos kasi nga dumating yung panawagan ng Panginoon na mag full time. Pero inalam ko muna, inihanda ko yung sarili ko at inalam ko yung pinasukan ko, no? Yung mga consequence, ano yung magiging konsekwensya kapag hindi ka, siyempre hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos siyempre, pag full time ka, wala namang sweldo, di ba? Kundi nakadepende ka lang sa biyaya ng Diyos, no? Sa grace ng Diyos. Alam naman natin ang yung kaya ng Diyos na i-provide yung lahat ng ating pangangailangan. Pero siyempre, iba rin kasi yung talagang meron kang fix na trabaho eh. Kasi may ina-expect ka na na every month, ganito yung tatanggapin mo, di ba? Ikumpara dun sa Hindi, wala ka talagang alam. <laughs> Di ba? Kasi nakadepende ka nga lang dun sa tatanggapin mo. So, kailangan alam mo yun eh. Ito yung trabaho ko, ito yung gagawin ko, ito yung ibibigay ko para sa Panginoon, ito yung paglilingkod ko. So, lahat ito, ginagawa ko ito para sa Panginoon, di ba? Alam mo na ang lahat ng gagawin natin, hindi natin ito gagawin para sa tao, kundi una sa lahat, ginagawa natin ito sa Diyos. Diba? Kasi kung ano man yung bagay na ginagawa natin sa kapwa natin, ginagawa rin natin ito para sa Diyos. Amen po ba? So, magandang gabi, Sister Joy, no? Tablar. So, dito makikita natin mga kapatid, kaya nga sabi ng Panginoon eh, pasasalamatan ba niya ang aliping iyon dahil ginawa niya ang mga bagay na inuutos sa kanya? Doon pa lang eh. <clears throat> Diba? Pasasalamatan ba ng boss, ng amo, yung kanyang alipin dahil kanyang ginawa yung kanyang trabaho? Sabi yun, siyempre hindi. Kasi nga, part yun ng trabaho niya eh. Diba? Part kasi yun ng trabaho niya. So, dito makikita natin, sa aking sister, kay, ano ko nga ba to? Tiya, oh, tiya ko no, Teresa. <laughs> O tama, tiya ko pala to, no? Yung nanonood. So, magandang umaga po dira sa may San Miguel. Yan. Tiya ko, oh, tama, tiya ko. Sabi ko, pakaduwa, no? Tiya, ano? So dito mga kapatid, makikita po natin, no, sa palagay ko hindi. So, ginano doon ng Panginoon na ano eh, kung yung kasi trabaho mo, don't expect na pasasalamatan ka kasi nga part yun ng trabaho mo. Ganun lang po kasimple yun eh. Tigulang na abi mo, <laughs> magkakalipat. <laughs> So, dito makikita natin, no? Kasi ayun ang makikita natin, no? Yung pagkakaiba, ano? Pag ang isang bagay ay part ng trabaho mo, don't expect na pasalamatan ka. Kasi nga part ng trabaho mo yun eh, di ba? Pag nag-apply ka sa company, ito yung trabaho mo dyan. So pag ginawa mo yung trabaho mo sa company o sa pinagtatrabahuhan mo, hindi ka talaga mag-expect na pasalamatan ka kasi nga sinuswelduhan ka para gawin yan eh. Na? Sinuswelduhan ka para gawin yan. Pero yung isang bagay na ginagawa mo na hindi mo naman trabaho, pero ginawa mo para sa pabor, no? Tulong. So siyempre, kung sino yung humingi ng tulong o ginawan mo ng pabor, dun mag-expect ka ng ano eh, napasalamatan ka. O na parang ano, normal kasi yun, di ba? Pag nakagawa ka ng pabor sa isang tao, nag-expect ka na yung taong yun ay magpapasalamat sa iyo, di ba? Pero siyempre, palagi pa rin naman tinuturo ng Diyos na huwag ka mag-expect, no? Kasi baka kung mag-expect ka naman, hindi naman magpasalamat, mawalan ka na ng gana at sa sunod, hindi mo na tulungan. <laughs> No?
No, sabihin mo, hindi na to makakaulit, di ba? Minsan ganun eh, no? Minsan, pag may mga taong hindi marunong magpasalamat, minsan parang ano ka na eh, sa susunod parang ayaw mo nang tulungan. Pero sabi ng Panginoon, hindi dapat gano'n, no? Kaya sabi doon, gayon din naman kapag nagawa mo na ninyo ang lahat ng inutos sa inyo, sabihin ninyo kami mga aliping walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin. No? So, thank you for watching, Sister Marjorie and Brother Angel. Yeah, may pag-aaral po sila ng mga aspirant about po sa Catholicism, no? Kami po ay nagpapakadalubhasa, <laughs> praise the Lord. Nag-aaral po, no? Sa tulong at gabay ng aming Panginoon, ng ating Panginoon, no? So, dito mga kapatid, sabi niya, gayon din naman kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inutos sa inyo, sabihin niyo kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin. Isa po ito talaga sa mga paborito kong verse sa Bible, no? Yun po ang palaging inaano ko sa sarili ko na kami lingkod na walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin. Pero in reality mga kapatid, masasabi man natin yung mga alipin, yung mga naglilingkod ay walang kabuluhan. Sa totoo lang, importante sila eh. Mahalaga sila eh. Di ba? Kasi bakit? Katulad dito sa binasa natin, kung wala magtatrabaho sa kanyang bukirin, kung wala mag-aalaga sa kanilang sa kanyang mga tupa, kung isipin mo yung mga alipin, yung mga naglilingkod, nagpapagaang pa nga ito sa buhay ng kanilang mga boss, ng kanilang mga amo. Ibig sabihin, mahalaga, malaki yung role na ginagampanan nila. 'Di ba? Kahit yung mga kasambahay, eh, 'di ba? Kasi kung hindi dahil sa mga kasambahay nila, itong mga amo nila hindi makakapagtrabaho. Kasi siyempre isipin pa nila yung kanilang mga anak, sa yung pagpasok, yung kakainin ng kanilang anak, yung kanilang mga lulutuin, yung kanilang mga labahin. Pero dahil sa kanilang mga lingkod, sa kanilang mga alipin, o dahil sa kanilang mga kasambahay, napapagaan yung kanilang mga trabaho. So ibig sabihin, importante sila, mahalaga yan. Sa company, ganun din. Hindi tatakbo ang isang kumpanya kung wala kang empleyado. Diba? Kahit ikaw pa yung pinaka mayaman, pinaka malaki yung kumpanya mo, pag wala kang empleyado, hindi yan tatakbo. So ibig sabihin, importante yan, mahalaga sila. Pero ang tinuturo dito ng Panginoon, hindi ibig sabihin na hindi tayo pinahahalagahan ng Diyos. Mahalaga po ang bawat isa po sa atin. Makabuluhan, importante po ang bawat isang naglilingkod sa Diyos. Huwag po nating isipin na hindi tayo mahalaga. No? Mahalaga po ang lahat ng taong naglilingkod sa Diyos. Ang inaano lang dito ng Panginoon na pinaiiwas sa atin na kung tayo'y gagawa ng ating mga tungkulin, tayo'y gagawa ng mga dapat nating gawin, huwag nating ilalagay sa ulo natin.
Di ba? Huwag nating isipin napaka-importante natin. <laughs> Yes, mahalaga tayo. Importante tayo sa Panginoon. Yung mga ginagawa natin para kang importante, mahalaga yun. Pero huwag ilalagay sa ulo. Huwag kang magre-record. Nasasabihin mo, ang dami ko na nagawa sa Diyos. Ang dami ko na nagawa sa ministry, na marami na nagawa ko sa gawain ng Diyos. Kasi pag yun ang inisip natin, yun na yung magiging reason ng pagbagsak natin. Doon tayo babagsak. Kasi tingin na natin sa sarili natin, importante na tayo, mahalaga na tayo. Di ba? Kasi pag ganun, aagawan mo na ng glory ang Diyos eh. Hindi mo na makikita na nagagawa natin ito dahil sa grasya ng Diyos, dahil sa biyaya ng Diyos. Kasi ang mangyayari niyan, lahat ng ating gagawin, aariin natin atin. No? No? Ano man yung gagawin natin sa paglilingkod, ano man yung mga kumanta ka man, tumulong ka man sa gawain, nag-offer ka man o nagbigay ka man, di ba? Lahat ng gagawin mo, hindi mo na iisipin na ito'y galing, no? Parang nagawa mo ito dahil sa tulong ng Diyos. Parang ang labas na is, ginawa ko ito dahil mahusay ako, magaling ako. Diba? Kasi importante ako dito eh. No? Kaya sabi parang ang dating mo is, ano ka na yung naglilingkod ka, pero habang naglilingkod ka, nagtatayo ka ng pundasyon mo. <laughs> Nagtatayo ka ng pundasyon mo na para hindi ka matinag. You know? Sabi na, hindi nila ako matitinag dito sa tagal ko na naglilingkod sa Diyos. Ang dami ko nang ginawa dito sa gawain. No? Hindi nila ako matitinag. No? So, ibig sabihin, nagtatayo ka ng ano mo, <laughs> ng muhon mo. <laughs> No? Nagtatayo ka ng haligi mo, nagtatayo ka ng pundasyon mo para hindi ka matinag. Which is dapat ang pundasyon natin yung salita ng Diyos, walang iba yung Panginoon. Minsan kasi ganun ang tao, mga kapatid eh. No? Kahit hindi lang yung sa paglilingkod sa Diyos, ha? Kahit minsan sa trabaho, di ba? Pag medyo tumatagal na sa trabaho, nagiging tamad na. No? Kasi ganun minsan eh, pag masyado tingin mo sa sarili mo, napaka-importante mo, mahalaga ka. Minsan ano eh, yun na, tinatamad ka na magtrabaho. Kasi sa tingin mo, hindi ako matatanggal dito. No? Walang makakapalit sa akin dito kasi mahusay ako, magaling ako eh. Sa tagal ko na naglilingkod dito, nagtatrabaho dito. No, ako na yata yung pinaka-senior dito, di ba? Pag ganun mga kapatid, yun po yung magiging dahilan ng pagbagsak po natin. Di ba? So, ito lang naman mga kapatid yung gustong ipaabot ng Diyos sa atin. No? Ito lang naman, napakasimple lang.
Na dapat nating patuloy ilagay sa nating isipin. Ano man yung nagagawa natin, sabi nga ng Panginoon, di ba? Ang Diyos ang naglalagay sa puso natin ng pagnanasa at kakayanan na magawa ang kalooban ng Diyos. Di ba? Sabi doon sa Filipos, na siya ang Diyos na nagbibigay sa atin ng kakayanan at pagnanasa na gawin ang kalooban ng Diyos. So, siya yung nagbibigay ng pagnanasa. Siya yung nagbibigay sa atin ng kakayanan na magawa yung kalooban ng Diyos. Kasi bakit? Kasi kung sa atin lang, iba yung gusto natin eh. No? Iba yung gusto natin. At iba rin yung gusto ng Diyos. Diba? Gusto ng Diyos manalangin ka. Eh, kaso yung katawan mo gustong matulog na. Di ba? <laughs> Diba? Pagising mo sa umaga, ang Espiritu ng Diyos, gusto ka manalangin muna. Eh kaso, tinignan mo muna yung Facebook mo kung may bago kang subscriber, follower. <laughs> No? So, iba eh. Ha? Iba. Kaya dito mga kapatid, no, simple lang naman yung gustong ipabot ng Diyos po sa atin. Na tignan natin, no, ano ba yung pinasukan natin? Alamin natin yung trabaho, yung responsibilidad na ibinibigay po sa atin. At kung ano man yung mga bagay na nagawa natin, sabi nga, all the glory must be to the Lord. No? Ano man yung ginagawa natin, ang kapurihan palaging nasa Diyos yan. Huwag tayong magre-record kasi mahirap yun eh. Bakit ka magre-record ng lahat ng ginawa mo, ng lahat ng tinulong mo? Bakit pag naghumarap ka ba sa Diyos, dadalhin mo lahat ng yung ni-record mo yan? Sabi mo, Lord, ito record ng lahat kong ginawa. Eh kasi kung haharap tayo sa Diyos at hahanapan, maglalabasan tayo ng record, baka mamaya napakaliit lang ng record na dala mo. Ikumpara dun sa kabutihang ginawa ng Diyos sa buhay po natin. Diba? Saka mahirap yun eh, kasi pag nagre-record ka, una pa lang doon mali na yung motibo mo eh. No, ang lalabas doon is motibo mo, ginagawa mo yun kasi nga nag-e-expect ka na balikan ka, no, in return agad. So hindi dapat ganon mga kapatid, no? Ang Diyos na alam ng Panginoon kung paano po tayo pagpalain. Alam ng Diyos kung kailan at yung tamang panahon Na dapat nating tanggapin yung lahat ng ating ginagawa sa Diyos. Yung pangako naman eh. At yung salita ng Diyos na ibinigay kay San Pablo sa mga taga-Korinto, sabi doon, alam natin ng lahat ng ating ginagawa hindi nasasayang. No? Sabi doon, our labor is not in vain. Yun lang naman mga kapatid eh, no? Ang Diyos, alam ng Diyos kung paano tayo pagpalain. Alam ng Diyos kung kailan. No? Hintayin lang natin, basta gawa lang tayo ng gawa. Di ba? Parang ano yan, tanim ka lang ng tanim. Kasi hindi naman lahat ng tinatanim mo tutubo o mabubuhay. Pero sa tamang oras, tamang panahon, aanihin mo rin ang lahat ng iyong pinagpagalan. Di ba? Ganon din po sa Panginoon, no? Kaya tayo mga kapatid, no? Patuloy po tayo, no, na mag-serve kay Lord. Patuloy lang, no? May nakakakita man, may nakaka-appreciate man ng ginagawa natin o wala, magpatuloy lang tayo. Kasi ang pinaka-purpose naman natin, bakit tayo naglilingkod sa Diyos, is to glorify God. Amen? So, yun lamang mga kapatid, no? Kay Brother Aldrin, mapagpalang gabi. Sister Marilyn, so God bless po sa ating lahat. Ang nawa ang Diyos patuloy po magpala sa bawat isa po sa atin. God bless us all. Hallelujah.